Napakagandang balita po ito para sa mga kaguruan. Marami tayong kilalang guro. Siguradong magiging maganda ang or magiging masaya lalo ang Pasko ng ating mga kaibigang guro dahil dito sa balitang ito. Service incentives. Malaki to, twenty thousand. Hmm. Pero wag kayo. Noong panahon daw ni Sara Duterte, mahilig din daw siyang magbigay ng reward at incentives. Ang problema, ang kanyang mga binibigyan lang ay yung mga matataas na officials ng DepEd. Hindi siya masyadong concerned sa mga kaguruan. Hmm. May mga programa syempre, pero ang weird daw, napaka uh, out of this world daw yung kanyang mga programa para sa DepEd. Kaya anong nangyari? Sa halip na umangat ng konti yung kalidad ng edukasyon dito sa atin, mukhang ibinaba pa daw ni Sara Duterte. Nagngangalngal ngayon ang mga diehard. Hmm, budol daw ito. Ulitin ko ha, totoo po ito na magkakaroon ng twenty thousand incentives ang ating mga kaguruan. At syempre, malaking bagay sa kanila yan. Malaking bagay po talaga. Meron akong kakilalang guro, nagpapaaral ng dalawa o tatlong estudyante sa kolehiyo. O, tignan niyo. Tignan niyo kung gaano kahirap. Bakit? Ganun ba kalaki ang sweldo ng mga kaguruan? Hindi. Pero yung, kung isipin mo, yung mga officials na halos walang ginagawa dyan sa DepEd, binusog ng isang Sara Duterte. Nagpakasasa ang mga damuho. Hmm. Sa pagkakataong ito, ang prioridad ay ang mga kaguruan. Malalaki na rin naman ang sweldo ng mga top officials na yan. So, okay na to. Um, lahat, nagpapasalamat sa Education Secretary Angara kay Pangulong Marcos Junior para sa direktiba nitong magbigay ng twenty thousand Service Recognition Incentive para sa mga guro at non-teaching. <laughs> Wow! Personnel ng mga pampublikong paaralan sa bansa. Nakakatuwa talaga ito. Ako'y nasisiyahan sa mga ganitong klaseng balita. Dahil uulitin ko, ah, ang dami nating kaibigan at kakilalang guro at alam ko ang estado ng buhay ng mga uh, guro sa pampublikong paaralan. At sana nga ay patuloy na may mga ganitong klaseng incentive. Bukod sana rin sa incentive, merong totoong or tuloy-tuloy din sana yung kanilang or pag-increase ng kanilang mga sweldo. Hmm. Yan. Si Sara Duterte pala, napakaraming naibigay na incentives. Ano? Dami, ang daming sobre. Gumastos ng limpak-limpak sa mga sobre. <laughs> Hindi pinaalam, hindi alam ng mga kababayan natin. Hindi niya rin nakita yung pangangailangan ng mga guro. So, talo ka dyan.